Kapag ikaw ay naka-isolate dahil nag-positive ka sa COVID or may malubhang sakit kagaya ng cancer or tuberculosis, ano ang nararamdaman mo? Ano ang ating normal na reaksyon? Di po ba? Siyempre, takot ang ating nararamdaman or takot. Natatakot tayo dahil malayo tayo sa ating pamilya, lalong-lalo na sa mga O F W nating mga kapatid. Natatakot tayo dahil baka isang araw ay mawala na tayo sa piling nila. Subalit, kapag tayo ay naka-isolate dahil sa isang malubhang sakit, at kapag alam na natin na pinagdarasal tayo ng pamilya, ng ating kaibigan, lalong-lalo na sa ating mahal sa buhay, remember, nakakagaan ng loob at nakakawala ng takot. Tama o hindi? Tama, no? Yung bang lumalakas tayo dahil may kasama tayo, kahit malayo tayo sa kanila. Ha? Mas lumalakas ang pananalig natin sa Diyos dahil alam po natin nandyan palagi siya.